Ayan, malinis na ang paligid. Pwede nang pagtamnan ng gulay. Wala nang basura. Ay, bitong. <laughs> Ay, bitong ma. Grabe, naligo sa pawis. Malinis na ang paligid ng bahay. Wala na yung punong nakaharang pero ang daming dumi ang bubong. Ayan, ang daming dumi ng dahon ng ipil-ipil.
Ayan. O, di maganda na ang paligid. Hindi na pamamahaya ng daga at ahas. Maliwanag na rin yung likod bahay namin. Kaya lang daming dumi ng bubong. Mga dahon ng ipil-ipil na naipon. Andyan na sila. Kailangan linisin ang bubong para hindi mabulok. Ayan, sinunog namin bago pa magkatubig kasi oh, nag-i-start na siyang magkatubig dahil yung aming irrigation dito. Oh, ayan oh, ang daming ano ng mangga. Meron na siyang tubig. So, mag-i-start na naman yung pagtatanim ng palay. Ayan, kasi bukid yung katabi namin. Ayan. So, start na naman ang cropping for this after summer. Second cropping na yata. So, ito yung mga puno na sanga na pinagpuputol namin. Inipon ko dito. Magagamit din yan panggatong namin. Pag dito na kami nakatira, pwede namin yang igatong. Di sayang din yan. Kahoy. Oh, ang daming punong kahoy na natanggal. Yan. Inipon namin dito. Kasi sayang siya. So, ayan na ang itsura ng aming bahay ngayon. Malinis na ang paligid. So, patatambakan ko lang tong buong to. Tapos yan, pwede nang pagtaniman ng gulay. Kasi oh, yung puno nga ng saging hindi lumalaki. Ewan ko ba kung bakit. Kasi siguro matubig dito sa tabi. Ayan. Ayan. Lumalalim na yung tubig ng irrigation. Ayan, marami ng tubig. Puno na siya. Pero mapupuno pa yan siguro dito hanggang dito yung level niya. Ayan, yung anak ko naglilinis pa. Dalawa lang kami naglilinis kasi wala naman kaming aasahan kundi kami-kami lang mag-iina. Kaya ngayon, ito ang itsura ko. Itsura ng ano, <laughs> sobrang init. Masasunburn ka pala pag ganitong sobrang init kahit maaga pa. So, bye for now. Update ko na lang kayo sa next kung anong gagawin ko dito sa bakanting lote na to. Kung matatambakan ba o hindi. Bye! Yan, tapos na. Malinis na ang paligid ng aming likod bahay.
Sobrang init pa rin ng panahon. Umulan ng konti, wala. Nadiligan lang yung mga dahon, hindi yung lupa kasi oh. Tuyo pa rin ang lupa. Pero nagkakatubig na. Ayan siya oh. Tubig na siya. Kasi ito napupuno ng tubig hanggang dyan sa level ng bahay na yan. So kailangan nagpagawa ko ng pader para hindi masira ang aming gilid ng bahay. Smile lang eh.
Reality.
Smile na.
Instagram versus reality.
Para may remembrance ka. Smile na. Ano ba yun? O sige, focus na. Smile. <laughs> Pakit na smile naman yan. Ay, isa pa. Smile.